Good morning guys. Habang papunta ako ng bakery, may natatanaw ako. Natatanaw ko si kuya, yung humihingi-hingi ng barya. Nilapitan ko siya, sabi ko, pagkain pwede maibigay sa'yo? Barya ba o pagkain? Parang bingi, hindi siya nakakarinig. Tapos nilakasan ko lang. Tapos sinisinyas ko lang yung pagkain. Ah, okay naman daw, kaya umalis ako. Bumili lang ako ng ano, wala nagtitinda ngayon. Puro ano, sarado. Mga kantin, ito lang yung bukas, lugaw. Ay, ano, mami. So, binilang ko siya ng mami. Marami naman yung isang order, mabubusog naman siya dito. Balikan natin si kuya. Ayan pa rin siya. Oh. Nahihingi siya ng barya. Diyan siya nakatira sa ano? Diyan siya nakatira sa kariton. Nanghihingi siya ng barya.
The winner takes it all. The loser stands once more beside the victory. That's our destiny.